Pagsubok ni Zsa Zsa Padilla sa kakaibang sakit sa bato, ibinahagi ng kapamilya singer-actress na si Zsa Zsa Padilla ang kanyang patuloy na laban sa isang bihirang sakit sa bato na tinatawag na mega ureter. Sa isang taos-pusong post sa Instagram, ikinuwento niya ang mga pagsubok na kanyang hinarap dahil sa congenital anomaly na ito, kung saan ang kanyang kaliwang ureter ay abnormal na lumaki. Bagaman sumailalim siya sa operasyon labimpito taon na ang nakalipas upang ayusin ang problema, patuloy pa rin siyang nakikipaglaban sa mga epekto ng kondisyon. Paano kaya nakaapekto ang mahabang at mahirap na paglalakbay na ito sa kanyang buhay at karera? Ibinunyag ni Zsa Zsa na ang kanyang kondisyon ay nagdulot ng madalas na urinary tract infections, U T Is. Kaya naging bahagi na ng kanyang buhay ang pag-inom ng antibiotic. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, naging immune na siya sa karamihan ng antibiotics, na lalong nagpahirap sa kanyang gamutan. Noong nakaraang taon, lumala ang kanyang kalagayan at bumaba ng husto ang paggana ng kanyang kaliwang bato. Sa kabila ng paghingi ng payo mula sa mga doktor sa I T, wala siyang nakuhang malinaw na solusyon nang hindi inirekomenda ang operasyon. Maaaring kaya itinulak siya ng setback na ito na maghanap ng iba pang paraan ng gamutan. Sa kanyang paghahanap ng mas mabuting solusyon, nakahanap si Zsa Zsa ng pag-asa sa isang klinika sa Singapore, sa rekomendasyon ng kanyang kaibigang si Alice Eduardo. Matapos ang masusing pag-iisip, sumailalim siya sa isa pang operasyon kung saan pinutol ang bahagi ng kanyang ureter at muling ikinabit sa kanyang pantog. Bagaman komplikado ang proseso, nanatiling positibo si Zsa Zsa at lubos ang kanyang pasasalamat sa natanggap na suporta at pangangalaga. Gaano nga ba kahalaga ang tamang medikal na pangangalaga sa pagharap sa ganitong mga bihirang kondisyon? Sa kabila ng mga pagsubok, ipinahayag ni Zsa Zsa ang kanyang pasasalamat na patuloy na gumagana ang kanyang katawan sa kabila ng maraming operasyon na pinagdaanan. Inilarawan niya ang kanyang katawan bilang isang i-mapa ng lahat ng surgical battles na kanyang hinarap, na nagpapakita ng kanyang katatagan at determinasyon na mapagtagumpayan ang mga isyung pangkalusugan. Anong papel kaya ang ginagampanan ng katatagan sa pagharap sa pangmatagalang hamon sa kalusugan, sa kanyang pananaw sa hinaharap? Sabik na si Zsa Zsa na bumalik sa kanyang normal na routine at ipagdiwang ang kanyang ika-negatibo apatnapu anibersaryo sa industriya ng aliwan. Bagaman mamimiss niya ang cycle ng K A S A P sa Setyembre, umaasa siyang makasali muli sa Oktubre o Nobyembre at excited siya para sa kanyang anniversary concert sa Nobyembre dalawampu't siyam. Magiging patunay kaya ang milestone concert na ito sa kanyang lakas at patuloy na talento?